Ito si Juliet, medyo nahirapan niya nung una. Kahit yung choreographer namin, halos mangiyak-ngiyak na sa katuro sa kanya. Talagang sabi na puro kaliwa ang paa niya.
Ito guys, oh, meron ako napanood dito kay, syempre, kay Idol Juliet natin. Eh, syempre, nag-aabang talaga ako yan sa kanya about her. Kumbaga kasi ako talaga lalo ko siyang kinikilala pa ba. Panoorin natin guys ang about talaga kay Idol Juliet, lalo natin siya makilala kung paano talaga siya nag-umpisa. Syempre sa likod nila nito, sa ng success ng Aegis ay si Sir Lito Galindo at saka si Josie Galindo. Yan, panoorin natin ha.
Tinitingnan muna namin yung capability nila. Halos dumadaan niya sa lahat ng instrument. Ito si Juliet, medyo nahirapan niya nung una. Kahit yung choreographer namin, halos mangiyak-ngiyak na sa katuro sa kanya. Talagang sabi na puro kaliwa ang paa niya. So, ginawa pa namin siyang drummer. Nagda-drummer pa rin si Juliet. Which is, mahirapan din siya magtiempo. So, binalik na naman namin siya sa singer hanggat katagalan. Medyo nakapick up na siya ng konti ng choreography. Tapos nakita naman namin yung boses niya na talaga mas bagay sa mag-singer.
Number one lang talaga is yung tiyaga. Kailangan pag meron silang goal na gano'n, kahit ano pa man yung mga dumarating na mga temptations, huwag nilang pansinin. Kailangan mag-concentrate sila doon sa goal nila. Bilib ako talaga to sa magkapatid na to eh, yung dalawang singer. Pag yung mga vocalist, wala talaga pag sinabi nila na bawal ang malamig, bawal ang cigarettes. Kahit siguro ice cream, iinitin mo pa yung ice cream para lang makatikim sila. Ganon sila ka, ano, disiplinado.
O, di ba? So, dyan natin nakikita talaga na kung gaano kadisiplinado talaga yung sina Idol Juliet at saka Idol Mercy. At saka, syempre, wala naman talagang madali sa umpisa, di ba? Dahil sa porsigido talaga yung Idol Juliet natin na sa ganyang bagay. Porsigido siya sa kanyang buhay, sa kanyang pangarap, para sa kanyang pamilya. Talagang ginawa niya ang lahat at talagang andun yung porsigido niyang matuto sa mga bagay-bagay na dapat niyang i-improve sa sarili niya. So, yun po si Idol Juliet natin, di ba? At disiplinado pa. So, kaya, lalo-lalo syempre kasama niya si Idol Mercy eh, na isa sa mga hinila niya talaga una eh. Para lang makasama niya. Si for how many years silang magkasama, di ba? Maliban sa magkapatid, magkasama talaga sila sa hirap at ginhawa. No? Wala namang perfect na magkapatid talaga nag-aaway, pero just normal, pero at least ang pagiging ate kasi ni Idol Juliet ay talagang andun pa rin yung pagiging mapagkumbaba niyang puso para sa kanyang kapatid. Idol Juliet talaga kasi ano siya eh, nakakasama niya talaga ba sila ni Idol Mercy. Kaya ganun kasakit talaga guys. Lalo-lalo na makita mo yung post niya.
Everyday. Para pati ikaw mapapaluha talaga ba? Iba kasing impact ni Idol Juliet sa akin eh. Sa dami-dami, sabi ko, sa dami-daming nawala ng mga sikat, parang iba talaga yung sa kanya ba? Basta, yung pagiging natural talaga ba? Yun yun. Kaya, wala naman akong ibang iniidolo talaga ng mga sikat-sikat. Maliban kay Idol Juliet. Kasi nakikita ko yung, ang iniidolo ko kasi yung mga taong nakita ko yung natural na pagiging sila. Tapos tulad ni sino to, ni Alden yan, si Alden idol ko talaga yan. Tapos si Boy Tapang naman sa mga vloggers. Yan, si Boy Tapang Vlogs. Yan, isa sa mga idol ko yan kasi nagre-react talaga ako niyan sa kanya kasi tuwang-tuwa ako sa batang yan ba. Lalo-lalo na sa pagmamahal sa mga kapatid niya, sa pamilya niya, sa nanay, tatay niya. Yun, parang nakakatuwa kasi yung mga ganong tao na panoorin na yung minamahal mo yung magulang mo, tapos ano tawag dito, nililingon mo yung mga kapatid mo. Yun, nakakataba sa puso panoorin yung mga ganong tao, guys. Yung natural ba? Kaya wala kasi ako masyadong talaga, hindi ako kasi mahilig yung mag-idol, idol na idol na ganun na lang. Hindi eh. Sa mga sikat na artista, yun, basta yun lang, si Alden, ang gusto ko. Maliban kina Sharon yun, Kunita. Pero yun sa mga artista lang yun. Pero ito naman kasi sa mga vloggers lang talaga or mga ganito na hindi tulad ng mga sobrang sikat ba. Sila kasi talaga yung mga idol ko. Lalo na pag mayroong attachment talaga sa family. Yun talaga na lalo ako na-inspired ba. Kaya sana maging strong na talaga si Idol Juliet natin. At saka lalo pa siyang bigyan ng more na blessings. At syempre, importante yung health, yung good health para talaga sa kanya. Kaya patuloy pa rin ako magsusubaybay at mag-update sa inyo about kay Idol Juliet. Sana hindi rin kayo magsawa sumuporta sa aking channel. Basta ako talaga hindi ako magsasawa. Hanggat kaya ko mag-react or kaya ko magkwento about sa ating idol, no. Na alam ko naman, marami naman naka-follow sa kanya. Basta ako talaga, taos puso ako talagang nagbibigay ng reaction at pagsuporta talaga sa ating Idol Juliet. Yun lang guys, patuloy natin suportahan yung Aegis, kahit dalawa na lang sila. Wala namang imposible, kayang-kaya nila yan. Yun lang guys, maraming salamat. Bye-bye!